Noong unang panahon, sa gitna ng luntiang kagubatan, masayang namumuhay si Tipaklong na mahilig umawit at si Langgam na masipag mag-ipon ng pagkain. Habang abala si Langgam sa kanyang pag-iipon, si Tipaklong na may patuloy sa kanyang pag-awit at paglilibang. Hindi niya iniisip ang hinaharap sapagkat ang mahalaga sa kanya ay ang kasalukuyang ligaya.
Oy, Langgam! Bakit ka naman nagtatrabaho ng husto sa napakagandang araw na ito? Halika, magpahinga ka muna dito sa tabi ko.
Kamusta, Tipaklong? Pasensya ka na, pero hindi ako pwedeng tumigil. Kailangan kong mag-ipon ng pagkain habang maaraw pa. Baka dumating na ang ulan.
Ay naku, ang dami-dami pang pagkain sa paligid, sobra kang nag-aalala. Ang buhay ay para sa saya at kanta.
Siguro nga, pero mas mabuti ng handa kaysa magsisi. Seg mauna na ak, Tipaklong.
Hindi alintana ni Tipaklong ang mga babala ni Langgam. Ang mahalaga sa kanya ay ang kasiyahan sa bawat araw. Ang leksyon o aral dito ay dapat magtrabaho at maghanda habang maayos ang panahon para hindi magutom kapag dumating ang tag-ulan.